Ang hangin ay mabigat at makapal na ulap ang gumapang sa mga burol na parang tahimik na pananakop. Sa malayo, dumagundong ang kulog sa matigas at tuyong lupa ng maliit na rancho. Sa loob ng kulungan, hindi gumalaw si Titan, nakatitig sa papalapit na bagyo. Hindi lang siya basta kabayo, siya ay isang alaala ng isang lumipas na panahon, isang kwentong hindi naisaysay. Ngayon, may mga pilat sa kanyang katawan at isang mapayapang lungkot sa kanyang presensya. Lumalayo ang mga tao sa kanya, takot sa tahimik na kalungkutan na bumabalot sa kanya. Isang malakas na ugong ng makina ang bumasag sa katahimikan. Isang marumi at luma ng pickup truck ang unti-unting umakyat sa daan patungo sa rancho. Hawak ng mahigpit ni Ethan Carter, 37 taong gulang, ang manibela, naninigas ang kanyang mga kamao. Nakatutok ang kanyang tingin sa kalsada, pero ang isip niya ay nasa nakaraan. Matagal na siyang hindi bumabalik dito mula noong nawala sa kanya ang lahat, ang kanyang karera sa militar, ang kanyang mga kasama at ang kanyang sarili. Pero ngayon bumalik siya para sa kabayong iyon. Paglabas niya ng sasakyan, bumagsak ang unang patak ng ulan, dumidilim ang kanyang sombrero habang binabasa ito ng tubig. Lumakad siya papunta sa kulungan, bawat hakbang ay tila may pasan na hindi nakikita. Nandun si Titan, ang kabayong ilang beses na nagligtas sa kanyang buhay, pero ang titig ni Titan sa kanya ay tumama ng mas malakas kaysa sa kahit anong suntok. Walang laman, walang buhay, parang nawala na ang kaluluwa ng hayop na dating kilala niya. "Titan!" Mahina niyang bulong, halos walang tunog habang namuo ang luha sa kanyang mga mata. Mahigpit niyang hinawakan ang bakod, inabot ang kamay, umaasang may kahit anong reaksyon. Pero hindi gumalaw si Titan. Sa halip, umatras siya ng bahagya at humalinghing ng mahina, tulad ng isang estranghero ang turing niya kay Ethan. Nanikip ang lalamunan ni Ethan, alam niyang magiging mahirap ang pagkikitang ito, pero hindi niya inasahan na ganito kasakit. Mula sa malayo, pinanood ni Sarah, isang batang tagapag-alaga ng rancho, ang tagpo. Dahan-dahan siyang lumapit. Hindi siya nagtitiwala sa kahit sino, maingat niyang sabi, nakatingin kay Ethan. Lalo na sa mga lalaki. May pinagdaanan siya.
Tumingin si Ethan kay Sarah pero nanatiling tahimik. Alam niya ng buong buo kung bakit tila anino na lang si Titan. At ito ay pasaning dala niya, isang sugat na hindi nakikita. Habang lumalakas ang ulan, humigpit ang kanyang paghinga. Muli siyang humarap kay Titan. Halos pabulong ang kanyang tinig, "Hindi kita kayang pabayaan, hindi na muli." Lalong bumuhos ang ulan, nilamon ng putik ang lupa at ang mga bakod ay naging madilim na linya sa gitna ng bagyo. Hindi gumalaw si Ethan. Ang tingin niya kay Titan ay pinaghalong sakit at paninindigan. Umaasa siyang makikilala pa rin siya ng kabayo, pero ang malayo at maingat na tingin nito ay tila nagsasabing huli na ang lahat. Nanikip ang kanyang dibdib nang bumalik ang mga alaala. Isang gabing tulad nito. Pero sa ilalim ng matinding init ng disyerto, sa pagitan ng mga sigaw at walang tigil na putukan, nandoon si Titan. May ligalig sa mga mata, pawis ang katawan, pero nananatili sa tabi niya. Magkasama nilang hinarap ang panganib na hindi akalaing malalampasan. Ngunit ngayon, parang naputol na ang koneksyon nila, na parang tinangay na ng panahon at mga pagsubok ang hindi nakikitang tali na nag-uugnay sa kanila. "Hindi ka ganito," mahinang bulong ni Ethan, umaasang mauunawaan ni Titan ang lalim ng kanyang mga salita. Nanginginig ang kanyang tinig, puno ng pagkakasalang hindi pa niya kailanman naipahayag. "Nabigo kita, pati na rin silang lahat." Umatras siya, hinaplos ang basang mukha, hindi na malaman kung ulan o luha ang pumapatak sa kanya. Sa malayo, sandaling natigilan si Sarah bago lumapit ng bahagya. Napahinto siya nang makita ang desperadong tingin ni Ethan, ang ekspresyon ng isang taong pasan ng bigat na hindi kayang buhatin ng isang kaluluwa lamang. Ang mahina at halos pagod na huni ni Titan ay tumagos kay Ethan, sumasalamin sa magulong damdamin sa kanyang loob. Tulad niya, ang kabayo ay nilamon din ng isang trauma na tila walang katapusan. Marahil, ang parehong sakit na kanilang dinadala ang siyang naglapit muli sa kanila, dalawang kaluluwang sinusubukang buuin muli ang mga piraso ng kanilang nakaraan. Habang lalo pang lumakas ang bagyo, sumisigaw ang hangin, isang matinding paalala ng kaguluhang bumalot sa kanilang buhay. Ngunit nanatili si Ethan sa kanyang lugar, matatag.
"Ipapaalala ko sa'yo," matibay niyang pangako. Ang kanyang tingin ay nakapako kay Titan, puno ng determinasyong matagal nang nawala sa kanya. Kahit hindi pa siya nakikilala ng kabayo ngayon, naniniwala siya sa matibay na ugnayan na minsan nilang pinanghawakan. At gagawin niya ang lahat upang maibalik ito gaano man kahirap ang daan. Sumapit ang madaling araw, pinintahan ng liwanag ang malinis at malinaw na langit. Ngunit mabigat pa rin ang pakiramdam sa rancho. Sinubukan ni Ethan na makatulog sa isang maliit na kubo para sa mga manggagawa, ngunit hindi siya dinalaw ng antok. Magdamag siyang nakahiga sa matigas na kama, nakatitig sa kahoy na kisame, habang bumabalik sa kanyang isipan ang mga alaala, ang matitinis na sigaw ng kanyang mga kasama, ang pagsabog sa paligid at si Titan tumatakbo sa gitna ng putukan, palaging nasa tabi niya. Malayo na ang mga panahong iyon pero parang kay lapit pa rin, sumasakit sa bawat gunita. Nang sumilay ang unang sinag ng araw, nagtungo si Ethan sa kulungan. Nandoon si Titan, nakatayo na parang estatwa, nakatingin sa isang malayong punto. Hindi pa siya lumapit sa bakod, kahit noong dinalhan siya ni Sarah ng bagong pagkain at tubig. Palaging alerto, parang handang tumakbo anumang sandali. Alam na alam ni Ethan ang ganitong pakiramdam dahil ito mismo ang kanyang pinagdadaanan. "Alam ko ang nararamdaman mo," mahinang sabi ni Ethan, nakasandal sa bakod. Ang bigat ng nakaraan ay bumadha sa kanyang tinig. Napangiti siya ng mapait, isang tunog na puno ng hinanakit. "Hindi ko naiwan sa likod, Titan, at mukhang ikaw rin hindi." Mula sa di kalayuan, tahimik na inaayos ni Sarah ang mga dayami. Ngunit nang marinig niya ang mga sinabi ni Ethan, dahan-dahan siyang lumapit. "Parang kilalang kilala mo siya," wika niya, maingat ngunit puno ng pagtataka. Saglit na nagtagpo ang kanilang mga mata bago sumagot si Ethan. "Ilang beses niya akong iniligtas," anya, puno ng bigat ang kanyang tinig. Agad na naunawaan ni Sarah ang kahulugan sa likod ng kanyang salita. Ngunit bago pa siya makapagtanong, umiwas na ng tingin si Ethan, muling isinara ang kanyang sarili. Hindi pa siya handang pag-usapan ang nakaraan, hindi pa ngayon. Matibay ang kanyang desisyon na maabot si Titan, kaya dahan-dahan siyang pumasok sa kulungan. Maingat ang bawat kilos niya. Kumislot ang tainga ng kabayo, tanda ng pag-alisto, pero hindi ito gumalaw. Dahan-dahang lumuhod si Ethan, pinantayan ang tingin ni Titan. "Naaalala mo ba?" Bahagya nang nanginginig ang kanyang tinig.
Ang mga bukirin, ang walang katapusang gabi, ako?" Marahang inilabas ni Ethan ang isang maliit at kupas na piraso ng katad mula sa kanyang bulsa. Bahagi ng gamit na suot ni Titan noong nasa digmaan pa sila. Nang makita ito, bahagyang kumislap ang mata ng kabayo, saglit na pagkilala, pero agad din iyong nawala. Muling lumubog sa malayong tingin, muling sumakit ang dibdib ni Ethan. Marahil tulad niya, sinusubukan din ni Titan na makalimot. Pero hindi kailanman naging madali ang paglimot. Tirik ang araw sa tanghaling tapat, ngunit hindi iyon alintana nina Ethan at Titan habang tahimik silang magkaharap, tila nasa isang hindi natitinag na tunggalian. Hawak ni Ethan ang piraso ng lumang katad na parang isang susi sa nakakubling alaala, ngunit nanatiling matigas ang ekspresyon ni Titan, hindi matitinag, parang isang pader na imposibleng wasakin. Bumangon ang frustrasyon sa loob ni Ethan habang umatras siya, hinaplos ang magulong buhok sa inis. Ramdam niya ang bigat ng pagkabigo, inakala niyang maibabalik ng katad ang koneksyon nila. Pero ngayon, malinaw na mas malalim ang sugat ni Titan kaysa sa inaasahan niya. Baka mas malalim pa kaysa sa kanyang sariling mga sugat. "Kailangan ko lang ng kahit anong senyales, bata," mahina niyang bulong, may halong pagod at sakit sa kanyang tinig. Sa di kalayuan, lihim na pinagmamasdan ni Sarah ang tagpong nagaganap habang kunwaring abala sa kanyang gawain. May kung anong humila sa kanya sa eksenang iyon, kaya sa wakas, lumapit siya, nakapulupot ang kanyang mga braso sa dibdib. "Alam mong hindi ito magiging madali, hindi ba?" malumanay niyang sabi. "Siya na siguro ang may pinakamaraming pilat sa lahat ng kabayo rito. Baka may mga bagay talagang hindi na kayang ayusin." Nagtagpo ang kanilang mga mata at sa tingin pa lang ni Ethan, malinaw ang matibay niyang paninindigan. "Hindi siya sira," madiin niyang sagot. Mas matigas ang tono kaysa sa inaasahan niya. "Alam ko kung ano ang kaya niya, nasaksihan ko ang tapang niya, hindi lang basta nawawala iyon." Sa bagong siglang nadama, muling lumapit si Ethan kay Titan. Ngunit sa pagkakataong ito, hindi siya gumawa ng kahit anong galaw. Tumayo lang siya roon, tahimik na presensya. At doon may nangyaring bahagyang pagbabago. Dahan-dahang lumingon si Titan, isang galaw na halos hindi halata, pero sa paningin ni Ethan, iyon na ang lahat. Isang saglit ng pagkilala, isang maliit ngunit mahalagang hakbang tungo sa muling pagbubuo ng kanilang koneksyon. Ang munting kilos na iyon ay nagbigay kay Ethan ng bahagyang pag-asa. Hindi siya gumalaw, takot na masira ang napakahinang ugnayang nagsisimula pa lang mabuo.
Binalot sila ng katahimikan, putol lamang ng banayad na pagkaluskos ng dahon sa hangin. Sa unang pagkakataon sa matagal na panahon, hindi na niya naramdaman ang matinding pag-iisa sa bigat ng kanyang dinadala. Dahan-dahang sumandal ang mga tainga ni Titan paharap, ang kanyang katawan na natiling tensyonado, nag-aalangan pero hindi siya lumayo. Ang munting pagkilalang iyon ay higit pa sa inasahan ni Ethan. Matapos ang ilang araw ng pagsubok na makabalik sa nakaraan nilang samahan, bumulong si Ethan. "Nandyan ka pa rin, hindi ba, bata?" Malambot ang kanyang tinig, puno ng bihirang kahinaan, parang kinakausap ang isang matagal nang kaibigan. Sa isang tabi, maingat na lumapit si Sarah, may dalang timba ng tubig. Huminto siya ilang hakbang mula sa kanila, hindi gustong guluhin ang sandaling iyon. "Hindi ko pa siya nakitang ganito noon," mahina niyang sabi. Baka may ibig kang sabihin sa kanya." May pag-aalinlangan sa kanyang tinig, pero may bahagyang interes din. Hindi man niya lubos na maunawaan ang lalim ng koneksyon nina Ethan at Titan, unti-unti niyang nadarama na may kakaiba rito. At si Ethan sa wakas, napagtanto rin niya kung gaano ito kahalaga. Malalim siyang bumuntong hininga, nakatitig kay Titan. "Iniligtas niya ako nang wala ng ibang makakagawa noon." Amin niya, puno ng lungkot ang kanyang boses, dahilan para matigilan si Sarah. "Naipit kami sa isang lambak na papalibutan. Akala ko tapos na. Pero siya, hindi siya natakot. Hinarap niya ang apoy, ang usok, at hinila niya ako palabas." Saglit siyang natahimik, itinungo ang paningin bago idinugtong sa mahinang tinig, "At ipinangako kong hinding-hindi ko siya iiwan. Pero yon mismo ang ginawa ko." Ang pagtatapat ay nanatili sa hangin, kasing bigat ng tingga. Bahagyang iniling ni Titan ang ulo, waring may nakilala sa tono ni Ethan. Maingat na lumapit ang kabayo, idiniin ang kanyang paa sa malambot na lupa. Isang mahinang ngiti ang gumuhit sa labi ni Ethan, halo ng pag-asa at pagsisisi. Alam niyang isa lamang iyong maliit na hakbang, ngunit simula pa rin ito. Saglit na naibsan ang bigat sa kanyang dibdib sa tunog ng mga yabag sa lupa. Lumapit pa si Titan, ngunit sandaling nag-atubili, parang may pumipigil sa kanya. Yumuko siya, ibinaba ang tingin, at muntik nang mawala ang koneksyon sa pagitan nila. Alam ni Ethan na hindi niya ito maaaring pilitin, kaya lumuhod siya sa putikan, itinutok ang sarili sa antas ng kabayo, gaya ng ginagawa nila noong araw ng pagsasanay. Mahinahon niyang bumulong, "Hindi mo na kailangang matakot, kaibigan. Tapos na."
Banayad ngunit punong-puno ng damdamin ang kanyang tinig. Biglang naputol ang katahimikan nang sumirit sa ere ang tunog ng isang paparating na helicopter. Napakislot si Titan. Tumindig ang kanyang mga tainga at muling sumilay ang matinding takot sa kanyang mga mata. Ramdam ni Ethan ang pagbabago sa paligid, para bang bumalik siya sa isang lumang labanan. Agad niyang naunawaan ang tunog ng helicopter ang naging mitya, muling binuhay ang isang alaala na tila napakalinaw, halos mahawakan. Nanatiling kalmado si Ethan, pinanood ang nanginginig na kabayo, ang masel nito'y nanigas bago ito bumuntong hininga ng malakas. Bigla siyang nagsimulang umikot sa loob ng kulungan. Ang buntot niya'y galit na pumapag-aspas, handang tumakas o lumaban. Mabilis na lumapit si Sarah sa bakod, ang kanyang mga matay puno ng pag-aalala. "Ethan, nawawala na siya sa sarili. Gawin mo ang kailangan," sigaw niya. Ngunit itinaas ni Ethan ang kamay, hudyat na manatili siyang nakapwesto. "Titan, pakinggan mo ako!" Malakas ngunit banayad ang kanyang tinig habang lumakad siya patungo sa gitna ng kulungan, nakalahad ang mga kamay sa mahinahong kilos. Bawat hakbang ay isang pagsubok, ngunit hindi siya nangiming lumapit. "Ligtas ka na, tapos na ang lahat." Paulit-ulit siyang nagpakalma, mahigpit ngunit may lambing ang kanyang tinig. Saglit na huminto si Titan. Nakatayo siya, humihingal, ang kanyang dibdib ay bumabagsak at umaangat sa bigat ng mga alaala. Ngunit may nagbago, unti-unting itinaas ni Titan ang ulo niya. Ang tingin niya kay Ethan ay puno ng kalituhan, ngunit may halong pagkilala. Dahan-dahan siyang lumapit. Isang hakbang, dalawa, hanggang sa tumapat siya mismo sa harapan ni Ethan. Dahan-dahang iniabot ni Ethan ang kanyang kamay, nanginginig pa ito, at marahang hinaplos ang noo ng kabayo. "Magkasama tayo rito," mahinang bulong niya. Sa sandaling yon, naunawaan niyang hindi lang si Titan ang kanyang tinutulungan na gumaling, kundi pati ang sarili niyang sugatang puso. Hindi lumayo si Titan sa haplos ni Ethan. Isang saglit lamang yon, ngunit puno ng kahulugan, isang sandali kung saan nagtagpo ang dalawang nilalang, parehong may sugat na hindi nakikita, ngunit parehong nagsisimulang lumaya. Nanatiling nakapirmi si Ethan, nararamdaman ang init at pintig ng buhay sa ilalim ng balat ng kabayo. Dahan-dahang bumagal ang paghinga ni Titan, hindi na kasinggulo ng kanina, bagamat may bakas pa rin ng pangamba sa kanyang mga mata. "Naalala mo ako, hindi ba?" Mahinang bulong ni Ethan, ang kanyang tinig pinaghalo ng pag-asa at lungkot. Alam niyang hindi mabubura ng sandaling ito ang mga taon ng sakit na kanilang pinagdaanan.
Si Titan ay isang refleksyon ng mga sugat na matagal nang pilit tinatago ni Ethan. Ngunit ngayon, nakatayo sa harap ng kabayo, napagtanto niyang wala ng dahilan para tumakas pa. Si Sarah, na halos hindi na makahinga sa kaba, ay lumapit ng bahagya sa bakod, nakatitig sa kanila na parang naengkanto. "Wala pa akong nakitang ganito," mahina niyang sabi, may halong pagkamangha ang kanyang tinig. "Paano mo nagawa yon? Halos hindi siya nagpapalapit kahit kanino, tapos ngayon." Hindi niya na ituloy ang sasabihin, hindi mahanap ang tamang salita upang ipaliwanag ang bigat ng sandali. Saglit na natahimik si Ethan bago dahan-dahang iniurong ang kamay mula kay Titan, saka umatras ng bahagya upang bigyan ng espasyo ang kabayo. "Hindi ito himala," sa wakas ay tugon niya, habang nakatuon pa rin ang tingin kay Titan. "Ito'y sakit. Ang sakit ay nag-uugnay sa atin sa paraang hindi laging nauunawaan ng iba. Alam niyang pareho kaming may dinadalang bigat." Muling naglakad paikot sa kulungan si Titan, ngunit ngayon ay kalmado na ang kanyang galaw, hindi tulad kanina. Gayunpaman, nanatili siyang maingat. Matamang pinag-aralan ni Ethan ang bawat hakbang nito, nagbabasa ng mga senyales na ipinapakita ng kabayo. Napansin niya ang isang maliit ngunit mahalagang pagbabago. May paninigas sa kanang paa ni Titan. Paling-paling ang hakbang nito. Napakunot noo si Ethan. "Nasaktan siya," seryoso niyang sabi saka lumingon kay Sarah. "Hindi lang ito sakit mula sa nakaraan. May pisikal din siyang pinagdaraanan." Naging seryoso rin ang ekspresyon ni Sarah habang pinagmamasdan ang kabayo. "Tatawag ako ng veterinaryo," alok niya, ngunit agad siyang pinigilan ni Ethan sa isang kumpas ng kamay. "Hindi, ako ang bahala rito. Kung talagang naaalala niya ako, ako ang dapat niyang pagkatiwalaan." Saglit na nag-alinlangan si Sarah, ngunit nakita niya ang determinasyon sa mukha ni Ethan. Dahan-dahan siyang tumango at umatras, hinayaan silang mag-isa. Alam ni Ethan na higit pa sa pisikal na sugat ang kailangang gamutin. Si Titan ay isang misteryo, isang espiritung biniyak ng kanyang nakaraan. Ang paggaling nito ay mangangailangan hindi lang ng oras at tiyaga, kundi pati ng isang bagay na mas malalim, pagpapatawad. Huminga ng malalim si Ethan, inihahanda ang sarili sa mahabang proseso. Alam niyang ang pagsagip kay Titan ay nangangahulugan ding pagharap sa mga sugat na matagal niyang tinakasan. Ipinilig niya ang ulo, minasahe ang kanyang sentido upang linawin ang isipan habang pinagmamasdan ang pagod na kilos ng kabayo sa loob ng kulungan.
Lalong lumala ang paninigas sa paa ni Titan at bawat hakbang nito ay isang patunay ng kanyang paghihirap. Alam ni Ethan na ang pisikal at emosyonal na sakit ay maaaring maging hadlang, lalo na sa isang tulad ni Titan na nasanay ng tiisin ang lahat ng walang reklamo. Ngunit kahit ang pinakamatibay ay may hangganan. Dahan-dahan niyang dinampot ang isang balde ng malinis na tubig at isang malambot na tela, saka maingat na lumapit muli sa kulungan. Tumigil si Titan, ang kanyang mga tainga ay kumislot sa pagbabantay, ngunit sa pagkakataong ito, hindi na siya umatras. Sa halip, pinanood niya si Ethan ng may kakaibang titig, isang unti-unting nabubuong tiwala. "Huwag kang mag-alala, kaibigan," mahinang bulong ni Ethan habang dahan-dahang lumuhod sa tabi ng kabayo. "Narito ako para tumulong, hindi para saktan ka." Maingat niyang ipinahid ang tela sa likod na binti ni Titan, hinahanap ang anumang sugat. Nang madampi niya ang isang maselang bahagi, napairal si Titan at lumayo, halos tamaan si Ethan ng kanyang paa. "Naiintindihan ko," mahinang sabi ni Ethan, nananatiling kalmado habang pinapanatili ang distansya upang hindi matakot ang kabayo. "Masakit pero kailangan nating ayusin ito." Ang paraan ng pagigtad ni Titan ay nagpabalik kay Ethan sa kanyang sariling mga alaala, mga sandaling puno ng tensyon at sakit noong panahon ng digmaan. "Maayos ka lang ba?" Tahimik na tanong ni Sarah. Pinagmamasdan kung paano nakikipag-ugnayan si Ethan kay Titan. Tumango siya, malinaw ang emosyonal na koneksyon sa kanyang muka. "Oo, sa tingin ko nagsisimula kaming muling magkaintindihan." Habang nagsasalita siya, marahang idinikit ni Titan ang kanyang ulo sa kamay ni Ethan, saka bumuntong hininga ng malalim. Animoy nilalamon ng kapayapaan ang kanilang paligid. Ang kampana na ngayoy nakahandusay sa lupa, tila isang alaala na lamang mula sa isang malayong panahon. "Kadalasan, kailangan lang talaga ng tiyaga," pahayag ni Sarah. Ang kanyang mukha ay lumiwanag sa isang banayad ng ngiti. "Pareho kayong maraming pinagdaanan." "Tama ka," sagot ni Ethan, nakatitig sa mga mata ni Titan. "Pero naniniwala akong kaya nating gumaling ng magkasama." Sa panibagong determinasyon, sinimulan niyang bumulong kay Titan, ikinukuwento ang mga alaala, mga kwentong tila parehong malayo at malinaw sa kanyang isipan. Bawat salita ay nagtatayo ng tulay sa pagitan nilang minsan ay pinaglayo ng sakit. Habang patuloy na tumataas ang araw, ang liwanag nitong dumadaloy sa mga dahon ng punong kahoy, napagtanto ni Ethan na mahaba pa ang landas na kanilang tatahakin.
Ngunit sa pagkakataong ito, handa siyang harapin ito. Sa tabi niya si Titan, dama niya ang isang munting pag-asa, isang bagay na matagal nang nawala sa kanyang puso. "Magsimula tayong muli, kaibigan," bulong niya sa kabayo. "Aayusin natin ito ng magkasama." Mula sa malayo, tahimik na pinagmamasdan ni Sarah ang tagpong naganap, isang sandaling puno ng kahulugan, isang munting pagbangon na dama sa hangin. Kitang-kita ang matibay na ugnayan nina Ethan at Titan at sa unang pagkakataon, tila unti-unting naglalaho ang anino ng kanilang nakaraan. Nanatili siyang walang imik, tanging isang payapang ngiti ang nagpapahiwatig ng kanyang presensya. Ramdam niya na may nagbago, isang pagbabago na hindi na kailangang bigkasin ng mga salita. Muling natagpuan nina Ethan at Titan ang isa't isa at sa pagbabalik ng kanilang koneksyon, nabawi rin nila ang pag-asang minsang nawala. Habang dahan-dahang lumulubog ang araw sa abot tanaw, magkasabay silang naglakad sa bukirin, animoy muling binubuhay ang mga lumang alaala. Ngunit ang paglakad na ito ay higit pa sa isang pangkaraniwang gawain, isa itong tanda ng bagong simula. Hindi nila mababago ang nakaraan, ngunit napagpasyahan nilang hindi na manatiling bihag nito. Sa katahimikan nilang dalawa, natagpuan nila ang isang bagay na mas matibay pa sa mga alaala, ang tapang na humakbang pasulong.